Dito ako sa may Bern. Bern. Finish trabaho, 6 o'clock. Uwi na rin ako hanggang 7, 10, karating sa bahay. Ayan guys.
3 hours na biyahe.
Yan, ito ang buhay natin, OFW.
Ilorix eh.
Shout out sa lahat yan ah.
Video sa Bunggay.
Hello, may bago akong pakulo. Magpaparapol naman ako ulit guys. Ano guys, magpaparapol ako. Mag-comment lang kayo. Raffle, raffle. Magpaparapol ako ulit guys. What do you think? Comment lang kayo ulit kung na-miss nyo ako magparapol. Magparapol ako on December or this coming, yeah, December. Mag-comment lang guys kung gusto niyo magparapol. Say, comment. Guys, wala na akong time nga maglinis dito. <laughs> Sobra akong busy. Guys, comment lang kayo kung gusto niyo magparapol. Dito ako sa labas ng trabaho. Sa Bern. Dito ako sa Bern. Bern! Guys, kung gusto niyo ko magparapol, sabihin niyo lang. Mag-comment lang kayo sa video ko. Diba? Kaya gusto ko magparapol. Mag-comment lang kayo kung ano sasabihin nyo. Pag wala, di wala. Please like and share my videos. Thank you. Para alam nila kung may raffle. Mag-comment lang. Mag yes, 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 yes lang. Mag-abot ng 2,000 ng yes, magpa-raffle ako. <laughs> Mag 2,000 ng yes, yes and share, magpa-raffle ako guys. Sige na guys, shout out. Uwi na ako, hintay ko lang service namin. Wala pa rito ang service namin guys. Dito ako nagtrabaho sa labas. Sa site. Ngayon, tapos sa trabaho doon kasi 5:30, close na nila. Ngayon, naghihintay na ako ng service namin. Ang service namin hindi pa dumating. Wala na tayong magawa. Kaya hintay-hintay lang muna, video-video na lang dito. Sige guys, please like and share my video. Kung gusto nyo magpa-raffle, mag-comment lang kayo. Yes, yes, yes. Mag-abot ng malaki. 2,000 na yes. Maybe sure na yan. Sure. And maybe sure na sure. Diba? Sure na sure na yan guys. Ah, diba? Manood muna kayo ng mga video dito.
Naghihintay ako eh. Sige na guys. Thank you for support. Please subscribe and follow my page. Bye bye bye. My YouTube channel, Chris Famulaga. And my Facebook is Chris Famulaga also. <laughs> Ay, buhay OFW. Pagod kasi ako. Pagod. Grabe eye bag ko. Pagod na pagod. Kulang sa tulog ang eye bag. Di ba? Kulang sa tulog yun guys, di ba? Uwi ka ng alas 10. Gising ka ng alas 5. Hindi ka makatulog pa alas 10, alas 11, alas 12 ka pa makatulog. Di ba? Yan talaga. Yan talaga ang buhay natin dito. See you soon na lang guys sa Pinas ah. Baka magre-resign na rin ako. Yeah. <laughs> Nasawa na rin ako sa kwan dito. Doon na naman ako. Doon ako lang pasabay. Doon ako makapokus pa sa vlog. Sige guys, thank you, thank you, thank you. Please subscribe and support. Bye. Dito na service ko eh.